Digdiyo sa Bicol.
Pag paraatot ka,
Kabagan tulakbo.
Igdiyo sa Calabanga.
Pag paraatot ka,
Parakakan kang kamote.
Pasensya na. Pasensya na.
Digdiyo sa Bicol.
Pag may initon ang payo mo,
may regla ka.
Diyo sa Calabanga.
Pag mainiton ang payo mo,
Mayo ka ning bata.
Manatili pa sa tabi mo, kaya ko namang ilab.
Digdiyo sa Bicol.
Pag nagatsing ang kataid mo,
sasabihan kang di nagkarigos.
Digdi sa Calabanga,
Pag nagatsing ang kataid mo,
Mabata ang angaw mo.
Nalulungkot, nauutot, nahihiya, natutukso, nakukonsensya, nauubo.
Digdiyo sa Bicol.
Pag nagduman sa handaan, mayo yung dala ng mga regalo.
Pero igwenda ng plastic, plato, tapos platito.
Di sa Calabanga.
Pag nagduman sa handaan, mayan mga darang regalo.
Pero igwa yan sako, basket, tapos bandihado.
Heto na naman, walang pakialam kung ano.
Digdiyo sa Bicol.
Pag sinugo ka ni mama mo,
may bayad dapat ng 5.
Digdi sa Calabanga,
Pag sinugo ka ni mama mo,
Mayo ka ng 5, igwa ka pang rapado.
Bakit ba ang buhay ko'y ganito?
Digdiyo sa Bicol.
Pag nakatakin ang bado mo,
bago kang udo.
Digdi sa Calabanga,
Pag nakatakin ang bado mo,
pansuan ang pormahan mo.
Ay magayon kakaluwasan, ARC, dugong pigdadara hanggang sa magadan.
Digdiyo sa Bicol.
Pag nakabulos ka,
Hahapoton ka tulos kung masain ka.
Digdiyo sa Calabanga,
Pag nakabulos ka,
maurag baga ang atado.
Aussie, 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 yeah. Come on, baby, come with
Digdiyo sa Bicol.
Pag nagngirit kang sulo,
may tama ka sa payo.
Digdi sa Calabanga,
Pag nagngirit kang solo,
Kulang kang sarong tornilyo.
Na naman, walang pakialam kung ano ang nangyayari.
Digdiyo sa Bicol.
Pag mahigos ka,
pwede ka na magago.
Digdiyo sa Calabanga,
Pag mahiguson ka,
rugado ka.
Bilisan mo, bilisan mo ang takbo.
Digdiyo sa Bicol.
Pag dai kang karikarigos,
antingan ka.
Digdi sa Calabanga.
Pag dai kang karakarigos,
Uksungon ka.
Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago, ganun pa rin to. Di na ako tinatamaan.
Digdiyo sa Bicol.
Pag naghagad kang dos ki mama mo,
mabalik kamo sa istorya kang kapanahonan.
Digdi sa Calabanga.
Pag naghagad kang dos ki mama mo,
Pingkit ang talinga mo, asin igwa ka pang rapado.
Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama.
Digdiyo sa Bicol!
Pag nabados ka, Pero pag nabunyagan si aki mo,
Ichichismis ka. Makikikakan man sinda.
Digdi sa Calabanga, pag nabados ka,
Ichichismis ka ninda, kiragon ka.
Pero pag nabunyagan ang aki mo, makikidula man sinda.
Dara pa ang kaldero mo!
Tuhan, nakabulastugan.
Digdiyo sa Bicol!
Pag mayo kang kwarta,
mayo ka man barkada.
Digdi sa Calabanga,
Pag mayo kang kwarta,
Hugakon ka!
Sino ba si Flick G na madalas naririnig na kilala?
Digdiyo sa Bicol!
Pag nakaduwang luwag ka,
Digdi sa Calabanga,
paslo ka na!
pag nakaduwa kang luwag,
putit ka!
May riban sapa.
Aussie, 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 yeah. Come on, baby, come with.
Digdiyo sa Bicol!
Pag saro na lang ang natadang kakanon,
nagkakasurupugan pa.
Digdi sa Calabanga,
pag saro na lang natadang kakanon,
Nagpaparihinutan pa!
Okay, bilisan mo, bilisan mo takbo. Ilagan mga
Digdiyo sa Bicol!
Pag nag-anggot si mama mo,
damay pati cellphone mo!
Digdi sa Calabanga,
Pag naanggot si mama mo,
damay ang cellphone,
pati ang kachat mo!
TV ay sira na, hinangin yung antena, tapos isa na lang natitira.
Digdiyo sa Bicol!
Pag maghapon kang puro higda,
manghilang ka.
Digdi sa Calabanga,
pag maghapon kang puro higda,
Huslaon ka!
Huwag mo sanang iisipin napapagod na.
Digdi sa Bicol!
Pag may kaibanan ka babae,
bata mo na!
Digdi sa Calabanga,
pag may kaibahan kang babae,
Sungkaan mo na!
Baka makuha ka ni Pade.
Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo.
Digdiyo sa Bicol!
Pag nagaling ka ning aki,
pwede ka namin magkaaki.
Digdi sa Calabanga, pag nagaling ka ning aki,
dai ka pa pwedeng magkaaki.
May gatay ka pa sa labi!
Nung una kitang makita,
Digdiyo sa Bicol!
Parong ka lang mabata,
dai ka na nagkakarigos.
Digdi sa Calabanga,
pag parong ka lang mabata,
nagligid ka sa lapa!
Alam mo kahit ganyan ka ay mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita.
Digdiyo sa Bicol!
Pag babae ka tapos ang mga barkada mo lalaki,
Durat-duraton ka na!
Digdi sa Calabanga,
Pag babae tapos lalaki ang barkada mo,
Tumboy ka!
Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko.
Digdiyo sa Bicol!
Pag permi kang udto magmata,
ano ka pensyonado?
Digdi sa Calabanga,
pag pirmi kang udto magmata,
Ano ka, mayaman ka?
Isa ako sa mga taong di mabago ang sistema na napako sa eksenang naka
Digdi yung sa Bicol,
Pag may uring ka sa mukha,
nagulas ka!
Digdi sa Calabanga,
pag may uring ang alawgon mo,
Taong grasa ka!
Bitch, you're perfect, you don't need no filter. God just make 'em drop.
Digdiyo sa Bicol!
Pag nagsisino ka,
nag-ikit kang sugo!
Igdi sa Calabanga,
pag nagsisino ka,
Maglaag ka ng papel sa angog!
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan.
Digdiyo sa Bicol!
Pag mayo kang supog,
pirmi kang basog.
Digdi sa Calabanga,
pag mayo kang supog,
Kanal ka mga kanan,
ngunya ning Pasko.
Dahil kisupog!
Buti na lang meron pang MP Light, San Mig Light.
Digdi yung sa Bicol,
Pag nakapula ka, happy birthday to you!
Digdi sa Calabanga,
pag nakapula ka,
Aki ka ni Dracula.
Ini ang masari na iriba ang padagos sa pagrambong kung kay na sa unya na
Digdiyo sa Bicol!
Pag nakalunok ang pisog,
Diyan na yan matubo sa tulak mo!
Digdiyo sa Calabanga,
pag nakamil ka ng pisog,
Diyan matambo sa CR nindo.
Ay para bang naging pelikula, laging puyat. Nagkalat ang papel na nila mukos.
Digdiyo sa Bicol!
Pag nagkulog ang puson mo,
ririglaon ka na.
Igdi sa Calabanga,
pag nagkulog ang puson mo,
may tulog ka!
Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi.
Games.
Digdi sa Calabanga,
Nagduman sa handaan, may yan mga darang
Ang pinaghiling ka pa pala.
Digdi sa Calabanga,
Nagduman niya sa handaan, may mga darang regalo.
Di mo tingala ka.
Padagos, Bicolanos!
Padayon, peace out!